Kapag ka po simpleng araw, hindi pa sweldo o kaya na may umuulan, ganun rin lang po ang ating lutuin, no? Huwag po kayo mag-alala, lalahokan natin ang konting rekado yan at pasasarapin po natin at marami makakain, sasarsahan po natin yan. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Hiwain ko yung luya, ha? Oh, marami pong luya. Yung hindi na kayo mag-iisip kung ano lulutuin nyo at nang masilip nyo yung kartamoneda nyo, wala kayong masilip. Ganito na lamang po. Sibuyas po, eh ayos din naman. Timplahan po natin ng maayos. Bawang po, para magustuhan ng mga bata. O habang iginigisa po natin yan, isasama ko na itong pritong tokwa at nang mabuhay-buhay. Nasa refrigerator ko po kasi medyo malamig eh. Buhayin natin ha. O kapag ka medyo tusta-tustado na yung ating tokwa, isang lata pong gata. At saka po lagyan natin ng bagoong. Madalian na lamang ha. Kayo na po bahalang dumiskarte sa bagoong kung gaano kaalat yung gusto. Katitik na asukal po. Kung ayaw nyo, walang pilitan. Paminsan-minsan ay haluin nyo po hanggang sa magmantika ng konti o kaya naman ma-reduce yung ating uh, gata. Sandali, ano ba lasa? Naku, ayos na. O kapag ka po medyo nangingitim-ngitim na, kaya medyo brown-brown na ng konti at uh, malapot na yung ating gata at nagmamantika na, ilagay na po natin tong ating sili, siling panigang at saka po ilang siling labuyo. Bahala na kung sino mag-aapoy yung bibig. <laughs> Walang sapilitan, pero gusto ko pong maglagay ng kinchay o sibuyas na mura para magandang tignan, ha? O, haluin po natin yan. Tsaka po natin ilagay itong ating sosyal na isda. Hmm. Makinig kayo, ha? Tignan nyo kung paano ko po ito ginawa. Pero ilalagay ko na. Bati po tayo ng isang itlog. Dalawang kutsarang tubig. Tsaka po isang tasang harina. Measuring cup po ang ginamit ko, ha? Haluin po natin yan. Titik na paminta. Katitik na asin. Ilang patak ng Knorr. Halo. Gagamit po tayo ng dalawang latang sardinas. Tinanggal ko po yung sabaw, sinala ko. Tsaka po natin ilalagay din sa ating harina. Lasog-lasugin nyo po ng konti. Pero huwag masyadong pinong-pino, ha. Gusto natin ay may konting uh, bugal-bugal ng sardinas yung ating lulutuin. Konting kinchay. Haluin nyo na po, kortehan nyo na. Kahit anong korte po gusto nyo. Gusto nyo korting bahay, korting bari-barilan. Pero korting bola-bola lang po ang gagawin ko. Kayo na po bahalang kumorte. Tsaka po natin iprito itong ating bola-bola. Marami po ang nagawa ko kasi maliliit lang. Kasi ayoko ng bugal-bugal. Gusto ko kasi laki lang po ng ibang rekado. Ilang minuto lamang eh maluluto na. Baliktarin nyo na po. O kaya naman eh kung hindi sapat ang mantikang inilagay nyo, paliguan nyo yung taas para yung taas naman po ibabaw ang matusta. Ganun lamang. At hahanguin na po natin. O yan, nakaraos din. Alam nyo po, ang pagdiskarte sa ulam eh, makakasanayan nyo na rin po. Pag alam nyo dumiskarte eh, para ba yung hobby, kapag ka nakagawian nyo na eh, sanay na sanay na kayo eh, alam na alam nyo na, kahit anong rekado meron kayo sa harapan eh, alam nyo na kung paano lutuin pasarapan. Katulad po nito, dalawang sardinas lamang eh, ginataan natin eh, ayos na. Kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!